Ninong Kuya Efren, pina, pinatext po ko po kasi eh, gigibay na po itong bahay.
Hi, good morning, good morning mga katuwang. Diyos maray na aga po sa indo gabos, mga katuwang. Ngayong umaga, pupuntahan natin si Tay Tomas kasi pagising ko ng umaga, may text po sa akin yung isang kapitbahay po nito. At uh, si Tay Tomas daw po ay uh, uh, pinakiusapan siya na i-message ako kasi namomroblema itong si Tay Tomas, mga katuwang. Yung bahay daw po niya ay nakaschedule na po na gibain at uh, ilipat itong si Tay Tomas, i-relocate doon sa relocation site na binabanggit uh, dito sa medyo malayo doon sa lugar niya at doon sa kanyang hanap buhay, malayo itong lugar na to mga katuwang. Kaya yan ang pinoproblema ngayon ni Tay Tomas. Kaya ngayong umaga, unahin po natin siyang puntahan mga katuwang. Eh. Inuna muna po natin yung uh, um, trabaho po natin mga katuwang. Check po natin yung mga trabahador po doon sa ating pinagtatrabahuhang construction firm, no? Kasi ang trabaho po natin mga katuwang, timekeeper doon po sa isang malaking construction firm. Then pag bakante po yung oras natin, eh, uh, pinupuntahan po natin yung mga taong humihingi po ng tulong sa atin, yung mga binablog po natin mga katuwang. Tara, puntahan po natin. Uh, pinagawa nating bahay dito sa lugar na to na kasama sa mga maididemolish, kasama tong bahay ni Tay Tomas, eh, Mulong Rochelle, and uh, itong kay sa yung namatay na Tatay Johnny. Ito si Tay Tomas. Sayang. Bahay na to. Tagal na pinangarap ni Tay Tomas na magkaroon ng ganitong bahay. Pero malungkot kasi kasama ito sa gigibain, sa madidemolis mga katuwang, itong bahay na to. Tay Tomas! Good morning!
Good morning po.
Kumusta kayo?
Ito,
Pa ah, naligo.
nagpapawis po.
Very good.
Tuloy po.
Thank you, thank you. Sayang. Matagal na pinangarap ni Tay Tomas na magkaroon ng sariling bahay. Ganito. Wala doon sa kanyang giba-gibang bahay. Pero ito, isang taon lang halos matapos natin gawin ito. Kasama sa madidemolis itong bahay niya.
Good morning po.
Kumusta? Day off o absent?
Ito po.
Damit kayo, magdamit kayo. Kitang-kita ang uh, pagiging macho nyo. Ayan.
Hindi pa natin tiyak kung doon sa lilipatan ni Tay Tomas, eh, may maayos na silang bahay doon.
Ma, mana, magawa ng kusina.
Sayang.
Walang tapon ito.
Ah, nakadamit ka na.
Opo.
Very good.
Good morning po.
Good morning, good morning Tay Tomas. Magandang umaga sa iyo.
Nag, nagpa-press po po ako.
Mm, punta ako rito kasi yung uh, kapitbahay mo nagte-text sa akin na pinapupunta mo raw ako dito kasi uh, nakaschedule na itong bahay mo na gibain, no?
Opo na. Naka-schedule na po. Opo.
Mga ilang kayong mauna sa first batch na gigibain, ilang bahay?
thirty-one po.
thirty-one kasama itong bahay mo.
Kasama po ito.
Oh, kalungkot lang, no? Matagal natin itong, uh, uh, kumbaga, eh, uh, uh, eh, yung pangarap mo, di ba?
Opo. Opo.
Kaya nga lamang, syempre, hindi mo naman pag-aari ang lupa, sa gobyerno yung lupa.
Kaya nga po.
Kaya wala tayong gagawin kundi sumunod, wala tayong magagawa, no?
Opo. Opo po.
Thank you, thank you. Oh, ilang bahay ba yung nandito?
Sabi ko nga po. Ano po ito lahat? eighty-six.
eighty-six na bahay.
Bahay po.
Okay, so ma mauna yung thirty-one na bahay.
Ang
Yung thirty-one bahay, mauna kasama itong bahay mo.
Opo. Opo.
Okay.
Kung po ito lahat. Ang mauna doon, forty po lahat. Kasi, ang priority na, yung una muna po natin ano, sabi ni Mayor, yung thirty-one ng bahay, maiiwan nyo siyam.
Okay. Okay, okay.
Yun.
So dito sa unang batch, kasama ka thirty-one.
Kasama po ako sa thirty-one na po.
Okay, okay. Sige. Nakita mo na ba yung paglilipatan ninyo?
Opo, at kahapon po, nag-blessing na.
Galing ka na doon?
Na, opo. Nalinisan na po namin yung loob ng bahay.
Hmm.
Lahat ng malipat, nilinisan muna po.
Ah, may bahay na.
O, meron na, ayos na po.
Oo.
Aanahan lang ng puro kusina, tapos mapanibisa.
Ah, yung bahay parang kinahon. Parang kahon lang.
Hindi po. Ganito din po ang style.
Kaya nga, ah, parang kinahon na kwarto lang ang nandun.
Opo, kinahon. Opo.
Kwarto tapos eh, sala-salang maliit o walang kusina.
Opo, kwarto lang. May C R sa loob. Wala po.
Oo, kaya nga.
Wala pong lababo.
Hmm. Oo, ganun nga ang tinatawag na kinahon.
Yan po ang problema. Opo.
Para kang uh, nagpagawa ng bahay sa pigloan mo sa Pag-ibig o S S S, no?
Opo.
Na kinahon lang, wala pa yung balkonahe, wala pa yung kusina, ganon.
Wala pa po. Wala pa po. Isang hilera po, parang eskilahan.
Oh, ayun, okay. So parang ano, para kayong yung, yung dugsong-dugsong, ah, para school type.
Yun po. Yun po. Oo.
Okay.
At least meron na paglilipatan. Hindi na tayo mamamroblema sa kung saan ka titira.
Opo. Opo. Kaya lang, sabi po ni Mayor, siyempre, siguro po niya yung iba sa inyo, may mga kontador, sariling kontador.
Di ba?
Bago po niya ilipat, kung ilaw na muna po niya. Total po niya, may estilasyon na.
Oo.
Ililipat na lang po yung kontador.
Okay, pangalan.
Yun.
Siyempre, oo.
Eh, kanya-kanya po.
Asikasuhin mo pa yun sa Canoreco para mailipat.
Eh, ang ano ko nga po, yung po anakin na ano, na kontador, siyempre po, ma, marami pong papel na iaano doon sa, ano, sa Canoreco, sa opisina.
Mm.
May, meron pong indigent, yung pong resibo ng kapitbahay doon sa lilipatan.
Mm.
Tapos po yung resibo ko.
Mm.
Tapos po yung, yung pinirma namin doon sa kay Mayor, bibigyan kami ng isa, ipapasirak po lahat yun.
Mm. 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 Okay. So, okay.
Pati po yung valid I D.
Eh, kailangan sundin natin yung requirements yun eh, no?
Opo.
Para mailipat itong kontador mo doon sa bago mong bahay. Yung bahay mo doon, may maliit na sala, may kwarto.
Sabi, opo. Maiwas po.
Ah, mahiwas. Oh, very good.
Maiwas.
Mas malaki dito.
Mas malaki po dito.
Oh, very good naman pala. Wala ka naman pala dapat ipag-alala tayo, Tomas.
Opo.
Maganda naman pala magiging kalagayan mo.
Ma maganda po.
So, anong kailangan mo? Ba't pinapunta mo ako rito?
Eh, eh, sa,
<clears throat> Maganda naman pala magiging kalagayan mo doon. Mas malaki kaysa dito sa bahay mo.
opo nga eh.
O, ano po ang kailangan mo, Tay Tomas?
Opo nga eh.
Bakit mo ako pinapunta rito? Ha?
Sabi ko nga po eh, yung kailangan ko po, na, gagastos, hindi na po ako nakakaalis. Apat na araw na po ngayon.
Bakit?
Eh, wala pong pamasahe.
Ah, ganun.
Yung pong kinita ko doon nung, nung pong Martes, eh, na, nagastos ko po sa pamasahe papunta doon.
Sa lilipatan nyo.
Balik-balik. Opo.
Okay.
Nakatatlong balik po kami doon at naglinis.
Hmm.
Nag, ano po nung mga damo.
Okay, nilinis nyo.
Nagbal, pinabaldiyo ko po yung ano, loob. Saka po yung kubita, pinalinisan ko.
Very good.
Oh.
At least, sabi ko nga sa iyo, Tay Tomas, yung ibang mga nadidemolis sa mga lupa na pag-aari ng gobyerno, karamihan, bahala sila kung saan sila lilipat, no?
Yun nga.
Pero kayo, pinagawan kayo ng relocation site, may, may bahay, yung lupa na para sa inyo, binigay ng L G U, ng lokal na pamahalaan ninyo dito.
May, oh, oh. Hmm.
So hindi kayo, ano, hindi kayo inagrabyado ng inyong lokal na pamahalaan, pinagawan kayo ng bahay.
Opo.
Kaya nga lamang, sabi mo, di hamak na sobrang At mahihirapan ka rito kasi napakalayo sa hanap buhay mo.
Opo. Opo.
Walang biyahe.
Walang biyahe.
So, sa kalagayan mo na nakasaklay ka, may kapansanan ka, maglalakad ka ng sobrang layo, napakahirap nun sa'yo. Di ba?
Kaya nga po. Opo. Saka po, isa pa, sabi ko nga po, eh, nan, nandun na nga po, eh, paano pa po yan? Eh, sabi po ng, ano, L, L G U, eh, eh, dito po niya, inano ko sa inyo, kung sino po niya makakatagal ng fifty years, ito turn over pa.
Nang? Ano daw po?
Ay pag, yung po kanyang iba, pag medyo naman po niya nakakaalwan-alwan na at may mabili na ng lote, turn over sa L G U po.
Ah, ibig sabihin, ibig sabihin, hindi totally sa inyo yung bahay.
Hindi pa po yun sa amin tunay. Iyo, fifty years po.
After fifty years, singkwentang taon, tsaka pa lamang mapapasa inyo, tsaka pa lamang ililipat sa pangalan nyo yung bahay.
Opo. Hindi pa po.
Oh.
Kung ito turn over po sa iba, at kung meron na pong nakakaangat-angat na, yun.
Kaya nga, ang ibig kong sabihin tayo, Tomas, kung halimbawa ikaw, hindi ka pa nakaangat sa buhay after fifty years, ipapangalan sa inyo yung bahay na yon, yung house and lot na yon na bigay ng gobyerno sa inyo, ipapangalan na sa iyo yon.
Opo. Opo. Eh, siguro po.
Pero kung halimbawa, tumama ka sa loto, yumaman ka na, umasenso ka sa hanap buhay mo ngayon, o edi after fifty years, hindi mapapasayo yun. Ibibigay yun doon sa mas karapat-dapat na tulungan, yung mga naghihirap.
Opo. Doon po sa mga kapinsanan din namin.
O, ganun yun. O, ganun nga yun, Tay Tomas.
Yun.
So, ibig fifty years, ano sa tingin mo?
Opo.
Ano sa tingin mo?
Sabi nga po ni Pio, kaya po ano, meron pa sa inyo.
Ha, Tay Tomas?
Makatagal na fifty years,
Ha? Ilan taon ka na ngayon?
seventy-five po.
seventy-five. So, dapat abutin ka ng one hundred twenty-five years.
Ay, ay, sunod na po ang ano.
Pagka, pagka inabot ka ng one hundred twenty-five years at hindi ka pa umasenso, hindi ka umangat sa buhay, no? Hindi ka tumama sa loto, hindi ka umasenso dyan sa hanap buhay mong yan, after fifty years, one hundred twenty-five years ka na nun, mapapasayo na yung bahay.
Wala na. Wala. Opo. Baka po.
O, di ba? O, kaya sikapin mo umabot ka ng one hundred twenty-five years. Ha?
Dapat po. Hindi, mga, mga gulay po. <laughs>
Ano, ano?
Mga gulay na, na, wal, na walang,
Mga gulay ang walang sahog.
walang ano, walang bitsin, walang laga lang po.
O, kaya nga. So, ah, pwede.
Pwede pong tumagal.
Patingin nga ng tainga mo.
Lugaw lang.
Karamihan kasi tumatagal, yung malalaki tainga. <laughs>
Ay, bakit po yung tenga nito?
Maliit.
Hindi po, malaki.
Oh, maliit, maliit. Parang yun nga nga, seventy-five, baka di ko na yun kayanin.
seventy-five.
No, imagine seventy-five ka na, oh.
Opo.
Nakakapan-chicks ka pa.
<laughs>
Oh, di ba? Ang linaw pa ng mata mo sa mga dumaraan chicks doon sa sa trabaho mo, di ba?
Oh. Ay, lalo po na.
Alam mo, nakikita kita doon eh, pag dumadaan ako.
Lalo po na ko.
Pag dumadaan ako doon sa pinagtatrabahuhan mo, sa tapat nun, dumadaan ako madalas, sinisilip kita.
Opo.
Pag may mga dum- pag may mga dumadaang chicks na naka maikling short, titig na titig ka.
Sabi ko nga po eh.
Sabi ko si Tay Tomas, oh, titig na titig dun sa naka-short, oh. Kala mo, di ko alam yun, ha?
La, la, minsan po nakikita din kita eh.
Oh. <laughs> Kaya sabi ko, napakalinaw pa ng mata ni Tay Tomas pagdating sa mga wow legs. Yeah? <laughs> Anyway.
Yun, yun nga po ang problema.
Anyway, malaking tulong sa iyo. Malaking tulong sa magandang kalusugan mo, Tay Tomas.
Opo.
Imagine seventy-five ka na. Solo ka sa buhay dito. Walang nag-aaruga sa iyong asawa, anak, kapamilya.
Opo.
Pero malakas ka pa. Yung pagiging masaya mo sa buhay, lagi kang masaya, nakakatulong yon sa iyo.
Hmm. Ay, oh, nakakatulong nga po eh.
O para ikaw eh hindi magkasakit, para laging malakas, no?
Para, parang, opo.
Saka yung linaw ng mata mo sa mga wow legs, nakakatulong din yun sa'yo. <laughs> Talaga naman. Uh, pero balik tayo rito. So hindi naman ako nag-aalala pala. Hindi naman ako dapat mag-alala, Tay Tomas, kasi itong bahay na ito, nakalungkot nga lang kasi uh, pinagsumikapan itong gawin nung uh, uh, K S P natin abroad, katuwang sa paglingap abroad, si Ma'am uh, Pebe and family, no?
Ah, opo, hindi naman po. Hmm. Opo nga. Si, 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 si Ma'am, si Ma'am Ann.
Ginastusan ito ni Ma'am, si Ma'am, ayan, mga tulong. Pero ano paggawa nito si Ma'am Pebe?
Si Ma'am Ann, saka si Ma'am Pebe.
Si Ma'am Pebe. Mm. Uh, nakalungkot lang kasi malaki-laki rin ang gastos natin dito.
Opo.
Pero yun nga, eh, uh, mababaliwala na.
Pero,
Pero at least nagamit mo din ng halos one year, no?
ma magagamit din po.
O, nagamit mo nang dito ka nag-birthday, dito ka nagbagong taon, nagpasko, nagpiesta, di ba?
Opo. Dito nagbago taon na nagpesta po.
O, tama. So, katulad nga ng sinabi ko, hindi naman ako dapat masyadong mag-alala na, na kasi may lilipatan ka naman.
Ay, opo. Opo.
So, ang kailangan, kailangan mo lang ngayon ay kunting panggastos-gastos kasi yung pag-iba nitong bahay mo, dapat wag mo itong iasa sa demolition team.
Ang, ang, opo. Yun lang po ang problema. Pagbayad.
Kasi pag ang nagiba nito ay demolition team, masasayang to.
Um, di po, ang ma, ang magiba po nito ay yung, yung panday po dito.
Oh, kasi kanya-kanya. Kanya-kanya.
Opo.
Okay, very good yun. Kasi pag, uh, bawa, ikaw ang magpapagiba nito, siyempre, sabihin mo sa karpintero, dahan-dahan lang.
Opo. Alam,
Magagamit pa yung mga yero, magagamit pa yung mga materyales na yan.
alam na po nila. At sabi ko eh, dandahan lang.
Ah, very good.
Yan lang pong pako, ilulubog lang yan.
Mm.
Para hindi na po gano'ng masira yung Hardiflex.
Ah, ah. Ah, yung, yung Hardiflex, tama. Kasi pag napalakas yung palo mo dyan sa Hardiflex, mabibi, mababasag yan.
Opo. Opo.
Okay.
Bago po itong gigibahin, Eh, yun lang muna pong ililipat doon yung kontador namin.
Okay.
Ma, na, lalakad po ako ng ano, ng opisina.
Okay, okay. Mm.
Papasilos ko po lahat.
Oo.
Ma, siguro po ang magagastos ko doon. Na, yun nga po inaalala ko eh.
Mga ilang milyon?
Mga, hindi po, <laughs> dal- dalawang libo po.
Ah, mauubos.
Mauubos. Pabalik-balik, pamasahe.
Oo.
Sabi ko nga eh, sa, sa pagkain siguro, dito na lang sa bahay.
Oo, may mga kapitbahay naman na nagmamahal sa'yo dito eh, no?
<laughs> Pag Opo.
Ang dami mong kapitbahay na nagmamahal sa'yo. Ako na, ako, ako, ah, alam ko na kung bakit eh, ginagawa mo yung ah, pag meron ka, binibigay mo sa mga kapitbahay mo.
Opo. Ayun po. Pag,
Nagbunga naman na maganda sapagkat yung mga kapitbahay mo may pagmamahal talaga sa'yo, no? May pagmalasakit sa'yo.
opo. Tulad po sila, dinadala po ako nila pastor dito lang po pagkain.
Oo. Pagkain. Oh, very good, di ba? Ngayon yung sinasabi ko, ah, kailangan mo ding mag-invest ng magandang asal, pakikisama, pagmamahal sa kapitbahay para katulad mo, nag-iisa lang sa buhay, pag may mga emergency ang pangangailangan, yung mga kapitbahay mo, dahil nagpakita ka naman ng pagmamahal sa kanila, mamahalin ka din nila.
Opo. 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 Mm.
Gano'n naman eh.
Kaya po ang ang pagki, pakikisama po, hindi mabibili.
Tama, tama yun.
Opo.
Very good yun. Okay. So, um, kailan ang schedule talaga ng pag-iba?
Eh, pag may pera na po ako, hindi, lalakadin ko na po yung ano, opo, yung punta na.
Papag-iba mo na. Kontador.
At sila po, ayos na.
Okay, so, eh, naka, nilakad na nila.
Nilakad na lang po nila.
Oo.
Eh, gusto ko nga po, maisabay na sa kanila yung punta na.
Okay. Gusto mo ring lakarin.
Opo.
Huwag mong gagawin yun kasi mahirapan kapag nilakad mo eh.
Eh, hindi po, mas sumasakay.
Magsakay ka. Magsakay ka ng tricycle.
Pag hindi po ngayon, bukas na ako malakad para, para saktong maano,
Oo. Huwag kang maglakad. Sabi ko, mahirapan ka.
ma masakay
Oo. Unang-una, sobrang init ngayon. Alam mo bang ang ah, heat index natin ngayon, forty-two yata, forty-four.
po.
Ha? Yung heat index natin, yung sobrang init ng panahon natin, forty-four ah, degrees Celsius.
Opo. Opo.
Sobrang init niyan, Tay Tomas. Kaya lagi kang magdadala ng tubig para hindi ka ma...
Kaya nga po.
ma Tama, very good, very good.
Lagi po ako may tubig doon. Binibigyan po ako doon ni ano, yung pong may-ari ng lima niya.
Doon sa trabaho mo. Okay, very good. Oo, very good, very good. Ano? Bini
Minsan nga po, may nadala na lang po sa akin ng pagkain.
Ay, very good. Ang galing talaga, no? Ah, yan ay patunay na maraming Pilipino pa rin ang talagang ah, mababait, marunong pa rin sa kapwa, no?
Opo, mamabay. Opo. Opo.
Kita kasi yung kalagayan mo.
Ninong Kuya Efren, pina, pinatext po ko po kasi eh, gigibay na po itong bahay. Kaso lang po, ang una pong ililipat, yung kontador po. Kaya na, naalala po ako, sabi ko nga po, i, ipatext mo si Kuya Ninong Efren Espanyol para pumunta po dito. Para ma, maanohan po ako ng pangangailangan ko ng pera kasi po yung hanap buhay ko nun, wala naman po akong naiipon. Tama lang po sa pagkain, pamasahe. Kaya sa
Kailan, Tay Tomas, kailan naka-schedule ang pag-giba nitong bahay mo, ang pagdemolis?
ay pag nailipat na daw po yung kontador,
Kontador. Okay, so kailangan nating ilipat yung kontador agad-agad, no?
opo, agad-agad po.
Mm, para madimulis na to, magiba na tong bahay na to, at makalipat na doon sa relocation site na ibinigay sa inyo ng, ng L G U, no?
Kasi, opo, o, opo, opo. Eh,
Okay.
pasensya na po, Ninong. Matagal ko na po itong pinangarap na hilingin sa inyo. Magkabahay ako ng ganitong kaganda. Kaya lang po, ngayon, wala po kaming magagawa at mag magigibahan po po din. Pero, nag-ano naman po ako ng isang taon din dito.
Okay.
Isang taon na po itong bahay. Na sasayang, nasas, opo, nasasa, nakakahinayang nga po ako.
Inabot ka rin dito ng isang taon, ano? Nakatira dito sa bahay mo, ano? Nakapanghinayang talaga tayo, Tomas, kasi pinagsumikapan natin tong maitayo para sa'yo, no?
Opo, kasi, opo, pinagsima, opo, nag-ano po ng sponsor, nagmakaawa po sa sponsor para makatayo ng ganitong bahay.
Para sa pangarap mo na magkaroon ng magandang bahay, di ba? Hmm. Tama. Anyway, ganun talaga, no?
Opo. Kaya po,
Ganun talaga. Sige tayo, Tomas, ha? Mm.
kahit nga po ako, ma, naano po yung loob ko, pero wala po akong magagawa kasi hindi po sa amin yung lupa.
Mm. Oo, kasi yung lupa, hindi naman sa inyo eh. Sa gobyerno yung lupa, no? Kaya wala tayong magagawa kundi sumunod sa gobyerno kasi may gagawin yatang project dito sa lugar ninyong ito.
Opo, yun nga po. Opo, dito sa lugar.
Kaya yung mga nakatira ditong bahay, madidimulis, aalisin, no?
Eh, ah, alisin po yan lahat.
Okay, sige, sige.
Tuloy po, Ninong.
Sige, thank you.
Maraming salamat po, Ninong. Pinuntahan mo po ako dito. At uh, talaga pong alalang-alala ako sa aking kalagayan.
Hmm.
Isa pa po, wala nga po ako ng
Pera.
opo.
Hmm, sige, sige, sige. Tay Tomas, dyan mo to, ha? Panggastos mo muna. Babalikan kita. Anong araw ngayon?
Opo.
Huwebes, Sabado.
Huwebes po.
Babalik ako ng Sabado, ha?
Opo.
Okay. Bye-bye.
Salamat po.
Mm.
Bye-bye.
Mm.
Ingat po.